Hello po kabayan, kumusta po? So sa video na ito, isi-share ko po sa inyo ang aking personal experience na sure na sure ako ay maraming makaka-relate po sa inyo, lalong-lalo na sa mga nasa Canada na. So sasagutin po natin ang tanong na masarap ba dito sa Canada? Totoo bang masarap ang buhay dito sa Canada? Well, totoo po na masarap ang buhay dito sa Canada pero hindi madali. So for the past 2 years, nagtiis po tayo sa pang night shift na trabaho, 11 PM to 7 AM. Magandang trabaho, nasa hotel at nag-enjoy naman tayo. Na-promote nga rin po tayo ng hindi inaasahan pero napaka-stressful na trabaho po ito. Lalong-lalo na kapag summer at maraming tao. Ang pinakamalaking challenge para sa akin ay yung hindi ako pwedeng maghanap ng ibang trabaho. Kasi ito yung pinaka-feasible na schedule po para sa pamilya ko dahil nag-aaral po yung asawa ko noon sa tanghali at ito rin yung schedule niya sa trabaho. Meron kasi kaming dalawang anak, yung isa maliit pa, kaya hindi mo talaga pwedeng basta-basta iwan ng mga bata. Lalong-lalo pa, minsan napapa-absent dahil may sakit o talagang ayaw lang pumasok. Kaya for the past 2 years, nagtrabaho po tayo ng todo, madalas pagod, minsan tinitiis pa nga ang lamig sa labas. Naaalala ko noong first months po namin dito sa Canada, wala pa akong sasakyan noon. Nagbabike pa ako papuntang trabaho kahit sobrang lamig sa labas, kahit sobrang kapal ng snow. Just imagine that. But you do what you have to do, ika nga. Well, despite these challenges, talagang masarap ang buhay dito sa Canada. Nabibili mo gusto mo, well, mostly, the lifestyle is good, at maraming mga magagandang lugar na pwedeng pasyalan. Maraming parks para sa mga bata, maraming recreation centers, maraming resorts, at marami pang iba. Pero tandaan, kung gusto mong pumunta rito sa Canada, kailangan mong pagtrabahuhan. Nothing comes easy, sabi nga nila. Dapat handa kang harapin ang mga challenges, pero in the end, it's all worth it. So masarap ba ang buhay dito sa Canada? Absolutely. But its sweetness comes from hard work and perseverance. Kung handa ka sa pagtatrabaho, pag handa kang harapin ang challenges, marirealize mo na napaka-rewarding ng buhay dito sa Canada. Thanks for watching, everyone. Please subscribe to this channel. Kita-kits po sa susunod.